Samantala sa mga daraan sa Maynila, partikular sa ilang bahagi ng Roxas Boulevard at Espanya, ihanda na po ninyo ang inyong mga sarili sa napakabigat na daloy ng trapiko. At magbabalita live si Dano Tingcungco. Dano, matrapiko ba sa Maynila?
Ivan, gaya nga ng sabi mo, no, para sa mga pupunta rito sa Maynila ngayong gabi, ihanda na po ang sarili, lalo na sa kung kayo ay dadaan sa ilang mga bahagi nito tulad nitong Roxas Boulevard at Espanya. Sa pinakahuling monitoring ng MMDA Metro Base, moderate to heavy ang sitwasyon sa southbound lane ng Espanya mula Welcome Rotonda hanggang Governor Forbes Lacson. Sa mga pabalik naman ng QC, ganun din ang sitwasyon mula Lerma hanggang Governor Forbes Lacson. Saglit na gagaan mula Vicente Cruz hanggang Maceda at bahagyang bibigat mula Blumentritt hanggang Rotonda. Kanina, inikot natin ang Malate at Roxas Boulevard kung saan naranasan natin ang pagbigat talaga ng trapiko sa ilang bahagi ng kalsada. Sa Malate, fast-moving sa Bocobo, pero pagdating ng Pedro Gil, bibigat na ang daloy dahil sa mga jeep. Magaan naman mula Orosa, Nakpil hanggang Adriatico kung saan bahagyang bumagal ang daloy ng trapiko. Pero pagdating naman ng Remedios Circle, palusot ng Malate Church, light to moderate ang sitwasyon. Sa mga nasa Roxas Boulevard naman, papuntang Museo Pambata at bahagi ng US Embassy, magaan ang daloy ng trapiko mula Pablo Ocampo hanggang bahagi ng UN Avenue. Sa aming pag-iikot, bumper to bumper ang sitwasyon mula Finance Road hanggang EDSA Extension papuntang Baclaran. Sa pabalik ng Maynila, mabigat din ang sitwasyon sa bahagi ng Roxas Boulevard mula Airport Road hanggang Buendia. Ivan, sa aming pag-iikot naman, no, sa mga oras na ito, sa kabutihang palad, wala naman tayong namomonitor na anumang aksidente hanggang sa mga oras na ito. Samantala, no, sa pinakahuling traffic monitoring naman ng MMDA Metro Base as of 9 p.m., no, nananatiling maluwag ang sitwasyon ng southbound lane ng Roxas Boulevard mula Finance Road hanggang dito sa Plaza Sulaiman, bagamat maya't maya nagkakaroon ng pagbigat. Pero kalauna iluluwag din naman ito papunta nga Baclaran kung saan light to moderate ito hanggang Airport Road. Samantala, yung mga manggagaling naman ng Baclaran Airport Road, no, papunta rito, pabalik dito sa Maynila, sa huling monitoring ng MMDA Metro Base, light lahat, no, fast moving lahat ng daanan, maliban na lang sa Baclaran, Airport Road at Anda Circle kung saan sa mga oras na ito ay light to moderate ang sitwasyon. Ivan.
Dano, nabanggit natin kanina specifically yung Espanya at Roxas Boulevard. Bakit matraffic? Ano meron?
Oh, Ivan, yung Espanya kasi, no, ay ito yung basically artery ito to many points, no? Quiapo at artery mo ito papuntang Roxas Boulevard, papuntang Baclaran.
So volume lang talaga, ano?
At itong Roxas Boulevard naman, artery mo naman ito going to different places. So kung manggagaling ka ng Manila Hotel, Anda Circle, US Embassy, at dito naman kung tatawid ka naman, papunta ka naman ng Baclaran, ito talaga, Roxas Boulevard talaga ang pinakamabilis na daanan. At Lalo na ngayon dito, no, sa particular dito sa ating kinatatayuan sa Malate, eh syempre gimmick night ngayon, kaya ang karamihan sa mga motorista natin eh dito talaga sa Roxas Boulevard dumadaan at España, Ivan.
So Dano, ang sinasabi natin, volume lang talaga. Marami lang talagang sasakyan sa kalsada sa kaninang hapon o hanggang sa mga oras na ito.
Tama ka dyan, Ivan. Volume basically ang isa sa mga nakikita nating problema, no, sa ating mismong pag-iikot dito sa Maynila. Volume talaga ng sasakyan. Medyo unprecedented ito sa mga nakaraang linggo at mga nakaraang araw ng pag-iikot natin dito. Although nararanasan na natin ito, no, sa ating pag-cover dito sa Maynila nito mga nakaraang araw, eh, unti-unti na nga yung pagdami ng mga sasakyan at ang resulta niyan, direktang resulta niyan, eh, talagang pagbagal ng daloy ng trapiko sa mga daanan. Ivan.
Maraming salamat, Dano Tingcungco.